Boss, matanong nga kita kung hanggang kailan matatapos tong project na to?
Hindi po ako ang ano, sa supplier po ako.
Ah, sa supplier ka? Okay.
Si engineer.
Ay, sige. Sige. Good afternoon mga kababayan ko. Nandito tayo sa bayan ng General Trias. Ito may public advisory dito. Notice to the public, road close dito sa area na to, yung papuntang bayan. Kaya sino siya? Ipapakita ko sa inyo kung gaano kahalaga itong shortcut na to papuntang bayan. Bali traffic na ngayon dito. Kaya ito yung tulay dati na na-vlog ko na. Yung tulay na yan, yung pinalaking tulay. Ngayon medyo traffic, widening dyan. Bali hindi lang magkakasundo sa right of ways kaya medyo bumagal yung construction. Kaya <clears throat> ito yung pinaka-option pag pupunta ka ng bayan o pupunta ka ng Maynila at tagos ka ng Bacau, itong lugar na to, itong shortcut na to. Pwede ka rin dumaan doon. Doon din pakanan, ito rin pakanan. Yan sa lugar na yan. Itong ano na to, barangay sa Santa Clara. Kaya nandito tayo sa barangay Santa Clara. Matraffic ngayon, kaya kakaroon ng build up dito sa lugar na to. Kung napapansin to, halos din, ano na, linggo na, napansin ko to. Hindi ko lang mapupuntahan kasi wala nga akong time sa opisina ako. Wala akong time talagang mag-vlog. Kaya ngayon, pagkakataon ko na way na to, highway, is may Santa Clara. Ito ay papunta ng Manila, papunta ng Tejero, papunta ng Rosario, at sa side na doon, papuntang Tanza, at ito naman papuntang Maynila. Marami lusutan dito para lang hindi ka matraffic. Eh ito kasi, ito yung pinaka highway, kaya halos dito naiipon yung sasakyan. Medyo traffic tayo ngayon. Ayan, ang haba na ng traffic hanggang doon na. Ayun, pupuntahan natin itong construction na ginagawa ngayon, ongoing. Papakita ko sa inyo, na-vlog ko na rin dati yung tungkol din sa ilog na yan. Kaya ang ginawa ngayon, tulay na talaga. Dati kasi spillway. Spillway yung ginawa. Kaya hindi masyadong Maganda. Ngayon pupuntahan natin doon at ibablog natin. Eh, ito yung tulay, papakita ko yung tulay dati. Na-vlog ko na rin. Kaya medyo matraffic ngayon. Kaya medyo pagdating doon kasi parang imbudo siya. Malawak dito, pagdating naman doon, medyo sumisikip. Maraming ways na pwede kang dumaan, pwede kang pumunta doon sa bayan at saan ka pwedeng lumusot. Ngayon, ito nagkakaroon na ng build up dito sa lugar na to. Kaya papakita ko lang sa iyo yung tulay na yan. Pagtawid mo dyan, Malabon na. Ito naman, Barangay Santa Clara. Papakita ko sa inyo mamaya. Pupuntahan natin yung ginagawang tulay. Okay? Ikot tayo. Medyo build up na nga, oh. Build up na siya. Kaya nagkaroon na ng traffic. Ito talagang way maganda. Yung mga gustong pumunta ng Maynila, ito yung pinakamagandang daan. Okay, puntahan natin yung ito yung ano, ito yung paikot lang ito eh. Ito yung ano na yan, paikot lang. Nandito tayo sa Barangay Santa Clara. Eh, yun yung kalsada, yung pinaka-highway. Barangay Santa Clara, yun naman yung tulay na binidyoan ko na kanina. At ito yung shortcut papuntang bayan. Kaya pupuntahan natin doon ay yung ginagawang tulay. Okay? Magandang hapon po sa lahat ng mga kababayan natin. Andito na ako sa shortcut. Papakita ko sa inyo yung under construction. Ito yung ilog. Ngayon, ang nangyari dito, meron ng
Pilipinas ang oras, alas 2:40 ng hapon. Ang balitang ito, Manufacturing Corporation, ISO Certified, makers of world-class quality Pride Detergent.
poste. Ay, yung mga bakal na yan. Ito, naitayo na. Bali, apat ito. Bali, apat na poste para doon sa poste din sa kabilaan.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Kasi dati, ay hindi lang apat.
DZRH, a proud member of MBC Media Group.
Ay, isa, dalawa, tatlo, anim. Bali, anim na poste. Taas ang tubig. Pag nabubulunan yung tubo na yan, itong tubo na to, pakita ko sa inyo. Ayan. Pag nabubulunan na yung ano yan, daanan ng tubig, napupuno ng basura, kaya tumataas yung tubig. Halos lumalagpas diyan yung tubig na yan dito sa ilog na to. Kaya dahil dito nagbabara siya. Kaya nagkakaroon siya ng problema. Kaya ngayon, ang ginawa ng ating gobyerno sa bayan ng General Trias, shout out kay Mayor, sa mabutihin nating mayor na si Jojo Ferrer, na gumawa siya, pinakonstruct talaga niya to para iangat, magiging tulay siya, tulay. At ito, pag natapos itong tulay na to, gigibain ito at malaki ng Maganda na yung daloy ng tubig, hindi na siya magbabara na tulad dati. Kaya ito gigibain to, tatanggalin to at laliman para maganda na yung daloy ng tubig. Kasi itong lugar na to, pag nabulunan yung ano na dyan, lalagpas yung tubig dito at tataas, halos tumataas dyan. Tapos lalagpas dun sa ano na yan, yung marker na yan, may marker doon, meron nga nagpipintura siya. Tapos ang masaklap dito, itong ilog na to, ang bagsak naman ito doon sa Noveleta. Kaya salo ng Noveleta yung tubig na nanggagaling dito. Kaya malaking bagay ito pag natanggal itong ano na to, mapatag to, matanggal itong ano na to, area na to, at diretso-diretso na yung tubig at hindi siya tataas. Kasi yung flow ng tubig mabilis. Kaya ito, antayin natin, tutukan natin to na matapos itong project na to. May mga poste na dyan. Ito, yan. Kasi malaking bagay pag at ang project din dito, laliman at tatanggalin tong mga nakagabundok na mga lupa na nakaharang dyan sa ilog na to. Kaya pagdating ng matapos ito, taas elevated na itong tulay na to. At itong tulay na to, diretso ito, maraming option, maraming pwedeng lusutan. Pwede kang pumunta ng Bacau, diretso ng Bacau hanggang Maynila. At pwede ka rin pumunta ka ng Lancaster mo naman hanggang Maynila din, papuntang Maynila. At Maynila, tsaka ito naman pwede kang pumunta ng Tanza, Ternate, Naic, tsaka Rosario. Yan yung lugar na yan. Dito ang pinaka ano, kaya nabi-build up dyan kung nakikita ninyo dun sa lugar na yan. Ayan, yung tulay natin, binablog ko, tingnan yung tulay, punong-puno na ng mga sasakyan, halos nagbi-build up na siya. Ngayon pag natapos itong tulay na to, pwede silang dito dumaan para mabawasan yung traffic doon kasi dapat tapos na yung widening dyan, nagkakaroon lang ng problema dun sa right of ways, kaya medyo mabagal ang widening. Kapag natapos dito, natapos itong tulay na to, malaking kaginhawaan, yung mga gustong dumaan dito papunta ng Maynila, lahat pwede silang dumaan dito. At ito naman ay bayan na ng General Trias. Ito ay pagitan ng Santa Clara, itong barangay ng Santa Clara, at ito naman ay Malabon. Maraming salamat sa mayor natin na talagang ginagawa nila ng paraan na magkakaroon ng Magandang daloy ng tubig kasi ito nga sinasabi ko sa inyo na ito na nabubulunan ito pag sa sobrang lakas na ng tubig. Nagkaroon ng bagyo dito na malakas, yung Millennial na 2005 yata yun, hindi ko matanda, 2010 na napakalakas yung bagyo kaya nasira, kumbaga nagkaroon ng calamities dito sa General Trias. Hindi lang General Trias, halos lahat ng Cavite at apektuhan ng bagyong Millennial na yan. Kaya pag tumaas yung tubig, halos apaw dyan, lalagpas dyan. Kaya yung mga bahay dyan eh talagang apektado sila saka dito. Kaya ayan, yung mga mabubutihin natin manggagawa, ito yung sila na-assign dito. Kaya pag natapos ito, magandang kaginhawaan ito. Ayan, guys, maraming salamat sa inyo dyan pagsubaybay ng aking vlog at maraming maraming salamat. Shout out ko lang yung mga kawaiti ko dyan, mga kababayan ko dyan sa ibang bansa. Mag-ingat po kayo, mag-ipon, napaka-importante talaga. Ang hirap mawalay ng ano. Sa una-una pa lang dito sa Pilipinas, kukuha ka ng passport, lalakad mo lahat ng requirements, ay hindi ganun kadali na kumpletuhin yung requirements para lang makapag-abroad ka. Kaya pag wala kang pera, eh kung sa probinsya ka nanggagaling, ang dami mong gagastusin. Saan ka titira? Pag nandito ka sa Maynila, kukuha ka ng mga requirement, pabalik-balik ka. Hindi yung pag-transact mo agad ng requirements, bigay ka agad ng requirements, isang araw mo lang ipaprocess, okay na. Hindi eh. Halos maabot ng ilang araw bago mo makukumpleto, na nagkakaroon pa ng lagayan at nagkakaroon ng bayaran para lang mabilis yung pag-process ng iyong mga requirements. Yan ang masaklap sa atin sa Pilipinas, kaya hindi rin maganda. Kaya, pero nasusolve naman yung mga problema na ganyan. Kaya ang pinaka-importante sa inyo lahat dyan mga kababayan ko, mga nasa abroad, na mag-ipon kayo, ipunin niyo yung pera niyo. Kaya kung gusto niyo, ayaw na ninyong bumalik sa ibang bansa, meron na kayong mga puhunan. Kaya ito mga guys, aakyat ako dito, babalik ako dun sa ano ko, ang dadaanan ko. At ang masasabi ko lang sa lahat ng mga OFW na nag-abroad, yes, sir. Okay, okay sir.
Ito mga kababayan ko, bali nag ano nga sila ng semento para dun sa poste. Nagbuhos itong ano na to, itong mixer na to. Nagbuhos ng semento dun sa column para magkakaroon ng poste. Kaya ito, doon tayo mag-shout out sa hindi masyadong maingay. Andiyan yung mga kababayan natin kumukuha ng mga semento, kumukuha ng excess o mga sobrang semento para ilalagay nila dun sa mga bahay-bahay nila. Kasi maganda naman talaga kasi sulit yan, sulit yung semento na yan. Yan sa galing sa truck mixer na to. Kaya mga kababayan ko, shout out ko lang lahat yung nandito sa aking listahan. Mamaya doon tayo sa hindi maingay. Ayun yung project dyan sa baba. Kaya shout out lang natin yung mga kababayan din natin o kaya mga ka-YT. Andito tayo. Shout out sa mga kapuso ko dyan, mga ka-vlogger at mga YT. YT. Ang una-una, Ma'am Mamita. Ma'am Mamita na kayo sa Japan. Ma'am Mamita, God bless po. Thank you, thank you. Magandang hapon po sa inyo dyan. Ma'am, at saka si Ma'am Bless. Ma'am Bless, di kita talaga mawala sa bibig ko. Si Ma'am Bless, saka si Sir Bugs. Thank you. Thank you so much, Sir Bugs. Ma'am Bless. Nasa Makati si Ma'am Bless. Si Sir Bugs naman, nasa Germany. Share, nasa Maynila. Si Ma'am Gardening Journey. Ma'am Gardening, thank you so much sa binigay mo sa palipad mo sa akin. Sabi ko nga sa iyo, ma'am, ano lang, ano mo lang, tawag doon, ipi-play mo lang ako. Oh, kaya okay na sa akin, pero pinapaliparan mo ko ng euro pa. Thank you, thank you so much, ma'am. Thank you. Idol Pelis, thank you. Si Idol Pelis nasa Hong Kong. Si Pinay Prainy nasa Australia. Si Sel sa Hong Kong, magkasama sila ni Idol Pelis at saka si Idol Wild. Idol Wild. Thank you, thank you so much, guys. Thank you, thank you. Thank you sa mga kababayan natin dyan. Thank you, thank you. Ito, another project ni Mayor, ni Junjun Ferrer, ni Attorney Ferrer. Itong ano to, itong tulay na to. At ito yung shortcut papuntang Maynila, dadaan dito sa lugar na to at papunta doon. Okay, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo guys at pagsubaybay ng aking channel, OliverosVlogTvMix, mga kababayan ko. Maraming salamat at pag-ingat at pag-ipon para sa future ng kanyang mga anak. Maraming salamat at mabuhay ang Pilipinas. Huwag tayong magpaapi sa nangaagaw ng ating karagatan. Maraming salamat. Bye-bye.